Yo, what up mga idol? It's your boy King John. Sa ngayon nga po pala meron tayong mabilisang balita patungkol sa Los Angeles Lakers. Bali sa kakalabas lang na balita na to mga idol, no? Finally, Christian Koloko is available na po. Binigyan na siya ng clearance ng N B A mga idol. So base sa report, pwede na siyang mag-join sa lineup o roster ng Los Angeles Lakers. Pero syempre bago siya makapaglaro ng tuluyan, kinakailangan niya rin muna mga idol sumali sa mga practices nila para maging fitted sa lineup ng Lake Show. So yun lang mga kasolid, no? Ngayong mayroon na tayong center ulit dahil nga kung maalala nyo wala si Christian Wood, pati na rin si Vando, no? Dagdag to para sa big lineup na gagawin ng Los Angeles Lakers. Kung maalala nyo si Jaxson Hayes pa lang yung bukod tanging center natin, no, na huma, na pumapalit kay Anthony Davis. Pero ngayon meron ng Christian Koloko, malamang sa malamang magkakaroon na talaga ng chance na maging P F itong si Anthony Davis. Para sa mga di nakakilala kay Koloko, nakuha siya ng Lake Show mga idol, no? Galing sa Toronto yan. Bali, kinuha siya ng Lake Show bilang isang two-way player. So yun lang mga kasolid, mabilis ang balita lang talaga to. Masaya lang talaga ako dahil maglalaro na nga itong si Koloko. The long wait is over. Sana maganda ang kalabasan. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat sa solid na suporta. It's your boy King John.